JoEd's Time! Oopsie. Aba, teka. Anong ginagawa?
Nanonood. <laughs>
Nagtatab? Ano yung pinapanood mo? Hot Shots, right? Nagtatab. Teka muna, ha? Naglalaba. <laughs> Okay? Naglalaba siya. Ayan, umiikot-ikot pa nga. Ayan. Daming powder, ha. Nilagay, ah. Naglalaba habang nagtatab. Uy, patingin, yung katotohanan tayo. May yosi ka dyan. Nagyoyosi at nagsashot ang aga. <laughs> Happy ka naman. Uy!
Siyempre.
<laughs> Say hi naman sa kanila.
Hi.
Bye-bye.
Mag-shot kayo habang maaga.
Ouch. Ay, teka, asan na ba yung ano ko? Teka lang. Ito sa akin eh. Ako naman, ayan, nagpe-Facebook dyan. Nagpe-Facebook dyan. At siya naman ay busy. Oh, cheers! Mountain Dew. Anong chaser mo? Mountain Dew. Oh. Hindi water. Ugh. Sige. Sipagan mo, ha? Babush! Bye-bye!